Tayo ng gamit. Alright. Tayo ng gamit. Angle bar, welding rod, cable tie, pintura, battery disc, baby roller. Yan. Pang-brass. Alright. Meron tayong project. Baby roller. Baby roller. Welding rod. Pang cable tie. Pintura. Alright. Hindi na kailangan ng thinner yan.
Wala naman po siyang sinabi sa listahan.
Oo nga, no. Hindi, alam ko, pwede na yan. Pwede na yan. Silver paint.
Hello, basa. Eh, ano angle bar na ano medyo red? Anim na piraso, meron ba? Ano medyo red meron? Okay, thank you. Okay na, kompleto na.
Oasis.
Kasi kabando na kasi.
Bolt. Dynabolt. Expansion bar. Five M. Men's wire.
Ito, distribution box. Safe and ten. Retardant. Breaker. Breaker. Base.
Ano pa yung pabo? May pabo pa ba?
Solar. two eight. one eight. Mura lang. one three. Ilang watts? one hundred watts. one hundred watts. Ito solar. Kaya po rin, no? <coughs> Wala ba kayong pangsapin na ano?
Ay, karto kaya. Kart, lagyan mo karto, baka mabutas yung kan mo. Hindi na.
Okay, tingnan natin.
Ang dami karto niya.
Sayang.
Ay, ah, kahit mga ganyan yung tolda mo, mahal rin yan.
Dalawa.
<laughs>
Wala kang mabibiling ganyan. Original pa naman yan.
Ay, oo ah. Ito puti. Sige lang. Ito mga. Ah, kinuk angat mo. Ito, oh. Mayroon na sa dulo, mayroon na sa gitna, oh.
Ito po, di ba?
Ha?
Mahaba.
Atras?
Kaso mahaba eh.
Agoy, sige, oh.
Op.
Ano daw?
Daw, di kaya maintindihan. Di kaya maintindihan.
Karga pick up sa kabila.
Ito hindi na nakita yung karga kami dito.
Daing bakal dito. Bakal eh.
Ay, mga tao doon, ano ginagawa tao doon?
Ah?
Dami tao doon ah.
Yung tali ko dito. Wala yung tali.
Di ba nakita? Bulag ba kayo?
Pare, ang tali. Hey!
Ah. Ano sa dulo?
Pick up sa kabila.
Ano sa may one eight yan, one eight. Up. Up.
Atras, pre, atras, pre, pre, atras.
Mahaba sa bungad eh. Yan.
Atras, pre.
Wala na, matipos na yan.
Aw. Tali na.
Ilan ba? Pito? Ako, pito ah.
Ah, pito?
Oo.
Ayaw, pasobrahan, pare.
<laughs>
Ayaw, pasobrahan. One. Two. Oh. Kulang isa, pare. Kulang isa.
Oh. Kala ko ba anim?
Kulang isa. Ha?
Sakto ah.
Pito daw eh. Kulang isa.
Hindi. Anim lang. <laughs> Sobra ka ako isa. <laughs>
Tanaw rin pare ko.
Ba't tinawag kayo? Ba't tinawag kayo doon? Dalawa kayo.
Karga mo, inggal ba ka mo dito? <laughs> Wala ginagawa si Hendrix. Halika dito, Rex.
Laki-laki ng C C T V, hindi niya kita.
<laughs> Bulag ba?
Bulag ba kayo? Hindi nakikita yung C C T V.
Pakarga lang? Ha? Pakarga ka?
Hindi. Store, store.
Yan ang sinasabi sa inyo eh.
Hindi nakikita rito yung C C T V sa kabila. Hindi kita yun dito.
Baka bulag. Bulag yung C C T V.
Ay, T V dito eh.
Kaya pagka, kaya kahit nagkakarga ka ng pick up dito, hindi alam na may gumagawa ka rito.
Hindi nakikita.
Oh, hindi po nakikita. Kahit nakarga ka ng karga rito. Doon sa kabila kasi, kita talaga kasi yun.
Nakikita doon dahil nga lumalakad yung T V doon eh.
Andun sila sa, oh, andun sa bungad lang.
Oo.
Pero dito, pero dito,
Dito.
<laughs> Lakad yung T V doon yan.
Nakapix. Nakapix ang ano.
<laughs> Ay, lagyan ko lang pre.
kahit magkarga ka,
Utang na. Baka may karga ng isip pre.
kahit magkarga ka ng magkarga ng pick up dito, hindi, hindi ano, hindi nakikita.
Hindi nakikita.
Doon sa kabila, kitang-kita yun.
<laughs>
Kaya nga na dito, walang, walang ginagawa yung mga ano rito.
Akala yung mga nakatambay lang ano.
Ha? Oo. Kaya saan ba pwede ito isabit? Dito kaya?
Ah.
Pwede dito?
Tiyan.
Dito?
Ang store.
Ah, ganunin ko na lang.
Wala nga ano dyan eh.
Dito.
Kaya ba?
Hmm.
Sige, sige, sige.
Palalay lang yan.
Padahan-dahanin ko na lang.
Oo.
Pagka bumagsak, di bagsak. Sa inyo na to, ha?
Doon po yan sa ano, sa gate po yan.
Ah, sa gate ba?
Hmm.
Hmm. Ay, check-checkin pa ron.
Oo, oh, check pa rin po yan.
Kailangan pala ng ano yan, palawit sa pabuntot.
Palagi. Bigyan natin ng palagi.
Tayo pabuntot para ano. Alright. Para sa bungad. Lagyan natin. Alright na. Sige na.